Good morning, mga buddy. Ang ano natin ngayon ay mantika na kaagad, mga buddy, kasi mag-ano tayo ng giniling, mga buddy. Ang recipe natin for today is giniling. Iaano natin ang sibuyas, bawang kaagad, mga buddy. Na ano, <clears throat> yung mga di marunong magluto, mga buddy, shout out. Dito lang kayo manood lang kayo, mga buddy, para kahit papaano matuto tayo ng konti. Meron na. At saka iano na natin ang ano, mga buddy, karne. Isusunod na natin ang karne para wag niyo munang i-golden brown ang ano, buddy. Kasi pagka ginigisa natin, mangingitim na yung sibuyas, bawang. Yun ang isang sekreto noon para sumabay siya sa paggigisa ng ating giniling, mga buddy. Perfect na perfect ito, mga buddy, sa kids natin na baon nila tuwing umaga. Mga nagbabaon ng mga anak niyo, almusal. Saka may recipe pa kayo na iba. Ito, perfect na perfect to, mga buddy. Lalagyan natin ng Magic Sarap, mga buddy, pampalasa ang karne na kaagad. And then, anuhan natin ng paminta. Yan, paminta. Anuhan natin ng konting patis, mga buddy. Konti lang patis ang ano natin, mga buddy. Yan. Ganun lang, mga buddy, para dun sa karne yun. Parang ating karne, mga buddy, ay malinamnam siya. Halo-haloin natin, mga buddy, pagka ganyan na ano natin. Kasi palalabasin natin ng konting mantika niya, mga buddy. Para kumbaga, igigisa natin siya ng konti na ano, huwag niyong pagka ganyan ay huwag niyo muna siyang anuhan ng tubig kaagad. Igigisa niyo muna, mga buddy. Para yung karne, ang purpose kasi na ano yung mantika niya ng konti, minsan hindi siya malansa. Na maaamoy mo siya talaga na malinamnam ang niluto mo. Yun ang isang sekreto sa mga ganitong mga karne, mga buddy. Pag ganyan na, mga buddy, lalagyan natin ng konting toyo, mga buddy. Ayan.
Isa yan na pampalasa mga buddy, saka pampaganda ng kulay. Yan mga buddy. Saka natin mag-a-add ng isang cup mga buddy na tubig yan. Gigisa natin siya ng ganyan mga buddy. Para sa mga new beginners mga buddy, huwag tayong kabahan sa pagluluto. Di baling magkamali tayo ng konti kasi doon kayo matututo sa pagkakamali. Importante yung timpla mga buddy at saka yung ganyan na procedure. Kasi masasayang mga buddy ang ano pagka hindi maganda ang pagkakaano nyo ng proper procedure. Eh ang mahal na naman ng baboy mga buddy, kaya anuhan natin ng konti pagka kayo nagpa-practice. At saka natin iaano ang tubig mga buddy pag ganyan na. Ayan.
Diba? Kalahati.
1 1/2 cup buddy na tubig para maano yung karne. Saka natin siya tatakpan mga buddy para madaling kumulo. Ayan, tatakpan muna natin. Ayan mga buddy, kumulo na siya mga buddy na ano, nalaga na natin ng 10 minutes mga buddy. Ilalaglag natin mga buddy yung kanyang carrots at saka patatas mga buddy, sabay na. Ginayat lang ng ano. Yan o. And then ang ilalagay natin mga buddy ay ano, oyster sauce. Pwedeng tomato sauce mga buddy, tomato paste, pwedeng oyster sauce din. Depende kung saan nyo gusto na mamimili kayo kung ano ang gusto nyo sa giniling ninyo. Dalawa ang ano niyan, option niyan. Pwede sa tomato sauce, pwede rin sa tomato paste at saka oyster mga buddy. Yan. Saka natin siya tatakpan ulit for 5 minutes mga buddy. Okay mga buddy, after 5 minutes. Ayan ang mga buddy oh. Okay na siya mga buddy. Ganyan lang ang pagluto ng ano mga buddy, giniling.
Na ano natin. Kung nagustuhan nyo mga buddy ang ating ano ay thank you for watching. Paki-follow na lang mga buddy, subscribe, paki-share sa ating mga kaibigan mga buddy para ay makatulong din. Maanuhan nila ang kunting kaalaman natin sa pagluluto. Okay mga buddy, thank you for watching. God bless you. Good morning.